Sa ating buhay bilang mga estudyante, naranasan na din natin ang mga gawaing panggrupo. Maaari na ito ay para sa isang proyekto o kaya isang presentasyon. Ngunit, mayroon isang problema dito. At ito ay ang mga freeloaders o ang tawag namin sa kanila.
What is freeloading for you? What does it mean?
For me, freeloading is obviously just mainly in group projects because it's when you're, let's say you're a group of five, and then three of you are actually the only ones doing the work, and then the two of you are freeloading because you're not doing anything.
In a group, there's like four people. The other three are doing everything and one is like doing nothing.
Taking advantage of responsible people when you yourself aren't responsible.
Well, when you think about it, freeloading is basically living off the hard work of your other friends or groupmates, which is pretty bad. Yeah.
It's wrong because you're not only cheating your group mates, you're cheating yourself from learning something. And in the end, everyone's suffering.
Mula sa mga sagot ng iba't ibang estudyante sa Ateneo, masasabi natin na pabigat ang isang tao pag hinahayaan na lang niya na magtrabaho yung mga kagrupo niya habang wala naman siyang ginagawa. Dahil sa pagiging isang problema ang pabigat, kinausap namin ang tatlong eksperto dito. Si Binibining Aviso, isang guro sa Araling Panlipunan, si Ginoong Flojo, isang prefect of discipline, at si Jerry Diasis, isang psychologist.
So, ano po ang freeloading para sa inyo?
Okay, yung sitwasyon ng freeloading, sa tingin ko ito yung sitwasyon na halimbawa ay may isang grupo kayo at may kailangan gawin. Ngayon, merong isa o dalawa ditong hindi nagtatrabaho <laughs> o hindi tumutulong. At yun yung tinatawag nating freeloading.
<clears throat> Anong pananaw ko sa freeloading sa Ateneo? Well, madalas siyang nangyayari sa Ateneo. Maraming estudyante na freeloader. Marami ding sigurong rason kung bakit nila yun ginagawa. Siguro isa na rin dito yung ano, madalas kasing may group work sa Ateneo, tapos marami din silang own work. So, at personal na ano, opinion, hindi ko siya gusto. So, as much as possible, walang freeloader sana sa klase ko.
Now.
Okay. So how, o paano makaka-identify ng, makaka-pinpoint ng mga freeloaders sa isang grupo?
Well, mahirap. Mahirap para sa isang guro na talagang ma-pinpoint si Andre o si Khaim o si Josh ang nag-freeload. Especially, kunyari, ang output mo ay, paper, sulatin, ganyan. Mahirap i-pinpoint eh. Pero kunyari, ang output mo, presentation or play, doon mas makikita mo kung sino yung hindi naghanda kumpara doon sa mga, talagang halata mong naghanda. Yun yung isa sa mga pinaka madaling maobserbahang, indicators na, nag-freeload to. Lalo na kunyari may presentation, tapos may mga questions kapag katapos, may mga tanong ka, tapos hindi masagot, yung tipong titingin sa kaklase para sagot, titingin sa groupmate para sa sagot. Yun yung mga mahalata mo na, wala masyadong ginawa to. Wala masyadong hinanda para sa task na to.
So, bakit sa tingin niyo nag-freeload ng mga students?
Ba't sila nag-freeload? Okay, so una, feeling ko, time management. Hindi sila magaling sa time management. Marami silang ibang ginagawa, hindi nila alam kung kailan nila ito isisingit. So, maliban dun sa time management, pangalawa, I think some students, they get away with it. And when they get away with it, they do it again. Kasi, di ba, may mga estudyante na alam mo na nag-freeload yung kaklase mo, pero wala kang ginagawa. Okay lang, pinapayagan mo silang mag-freeload. So, itong mga kaklase na to, hindi sila nare-reprimand, freeload lang din naman sila ng freeload. Okay? Isa pa, tamad. Very basic reason. Tamad, tamad, yun lang. Wala nang iba.
Sa psychology, ito yung tinatawag na, halimbawa kasi pagka sa konteksto ng isang sitwasyon, merong hindi mga taong hindi kumikilos. Halimbawa, pagka sa isang crowd, maraming tao, may nakalaglag ng gamit. Okay. So, ngayon, kadalasan merong hindi agad tutulong kasi magtitinginan muna yan. Tapos maghihintayan. <laughs> May tutulong ba o hindi? Ngayon, kung may ilang segundong dadaan at tingin ng iba na walang tutulong, tsaka lang may tutulong. So, buti kung may tutulong. Ngayon, sa pag-aaral, may tinatawag na bystander effect. Okay, ano yung yun ang yung example ng bystander effect. Kasi nga, nakikita ng iba na sitwasyon o pag-iisip ng mga tao na, ay, meron namang ibang taong tutulong eh. Oh, maabala lang ako. Sa isang grupo naman, halimbawa yung sa klase, sa mga estudyante, ang paliwanag doon yung tinatawag na diffusion of responsibility. Ngayon, kapareho din yun ng bystander effect. Pero ito kasi, sa isang group work, halimbawa, meron kayong layunin, di ba? May task kayo na kailangan tapusin.
Hindi maiwasan na parang magtuturuan. Okay, so ang kadalasan kasi dahil ang responsibilidad ay nahati sa ilang mga tao, kaya nga may diffusion of responsibility. At yung mga tao naman, yung ibang tao na palagay nila ay tingin nila ay merong mas magaling <laughs> na ibang mga tao, aasa na lang sila doon.
Minsan rin kasi, yung mga ibang estudyante, okay lang sa kanila na mag-freeload yung kaklase nila. Kunyari may kapartner ako, tapos tamad siya, freeloader, ganyan, nag-divide kaming work. Hindi niya tinapos yung work niya, ako tinapos ko. Pero pag pinasa namin na kalahati lang yung tapos, pareho kami madadali. Kasi group grade. So, talo din ako. So, gagawin ko na lang yung work niya para may grade ako na maayos. Ang consequence nun, yung kasama kong tamad, may grade din siyang maayos at hindi mo mako-correct yung behavior niya na pagiging freeloader. Medyo komplikado, medyo tricky issue talaga yung ganyang thing.
So, meron mo kayong personal na karanasan?
Ay naku, marami. Okay. <laughs> Pag PPC, kadalasan yan ang nirereklamo ng mga magulang. Na nirereklamo daw ng mga anak nila pag umuwi sila, sila lang ang gumagawa ng homework. Hindi daw tumutulong yung mga kaklase. Kaya lang parang lahat ng magulang yun ang nirereklamo. So kung lahat ng bata nagtatrabaho, nasan yung freeloader? Okay, so siyempre siguro pag uwi sa bahay, yun ang kinikwento ng estudyante sa nanay na, naku ma, pa-project ako sa internet. Ako lahat ng gumagawa. Pero hindi naman pala. <clears throat> So, maraming magulang ang nagrereklamo, maraming estudyante ang nagrereklamo. Okay, nakarinig na rin ako ng, ma'am, pwede ba namin tanggalin si ganito sa group kasi freeloader yan, ayaw namin kasama. Tapos, pag AP, alam nyo naman, meron tayong drafting. So, doon, nakikita na rin doon minsan yung freeloader, hindi kinukuha. So, doon sila sa end, hindi sila kinukuha. So, yun, marami naman. Yun yung mga kadalasan kong karanasan.
So, bilang guro, anong ginagawa niyo po sa klase niyo para maiwasan yung freeloading?
<clears throat> Para maiwasan ng freeloading. So, dalawa yon. So, una, kasi napatunayan ko na pag mas malaki yung grupo, mas malaki yung chance na maraming freeloader. So, as much as possible, small group lang, hanggang triad. Dyad. Pangalawa, pag hindi talaga maiiwasan yung malaking grupo, minsan ginagawa ko rin. Siyempre, guro ka, alam mo kung sino yung mga freeloaders. Ipag-grupo mo silang lahat. So, lahat ng freeloaders nasa iisang grupo. Eh, mapipilitan sila ngayon magtrabaho kasi alangan naman na nakanganga lang sila doon, wala silang ginagawa. So, pwede din yung mangyari. Meron din kami peer evaluation. So, doon din lumalabas. So, sinusulat naman doon ng mga mag-aaral kung sino yung mga freeloaders. Okay, pagka mababa yung grado doon, naapektuhan yung effort mark ng bata. So, pagka sinabi na ng mga estudyante or lumalabas sa out of 30 ang peer evaluation, nakakuha na ako ng 12 over 30 na average sa isang bata. Ibig sabihin, wala talaga siyang ginawa. NI na yun kaagad sa effort mark.
Ay, general freeloading. Unang-una, napaka-unfair ng freeloading. Kasi syempre, ako gumagawa ng lahat ng trabaho, tapos kayo pa nag-benefit sa grado ko. Eh, sa paghirap ko. Eh, wala naman akong magawa. Sure, may peer eval, yung mga ganun-ganon. Pero sa totoo lang, si ba talaga bumabaksak ng mga kaibigan na sa peer eval? Syempre, kaibigan ko kayo eh. Ayoko naman kayo baksak. Pero at the same time, gusto ko rin naman tumulong kayo. Huwag niyo naman pabayaan na ako lang gagawa ng lahat. Kasi again, napaka-unfair nun. At again, kaibigan ko nga kayo. Eh, anong klaseng kaibigan niyo mga ano, napabayaan niyo ako na maghirap ng lahat, tapos kayo, wala, petiks-petiks lang. So, yeah, napaka-unfair ng freeloading.
In my 4 years of high school, I've experienced freeloading and having groupmates freeload. In my experiences, when you freeload, well, it's obviously it's more petics, but when you get the grade, you have a sense of guilt and you feel you have to make it up to your groupmates in any way. It all feels unfair, and you feel a bit vengeful towards the guy who freeloaded, and you wanna help them get back on track on their normal study habits.